Hi guys! Grabe itsura ko. <laughs> Tsaka galit na galit tong pimple ko. Ano ba yan? Anong oras na? Quarter to six. Hindi na ako nag-vlog kanina sa ano, sa Pasadena. Kasi usual lang naman. Tendera mode, kahera mode. Yan. Then, mga two ata pasado, umuwi na rin ako. Kasi sabi ko nga, maglinis muna ako dito. So, nakapaglinis naman ng konti. Yan, nakapaghugas lahat ng hugasan. Malinis yung lutuan, Crispulo. Ha?
Ha?
<laughs> Malinis yung lutuan. Walang hugasan. Pati yung ano, yung lababo nilinis ko. Ha? Itong mesa.
Oo.
Lahat. Malinis. <laughs> Baka pag-uwi ko naman. Kaloka. Tapos magano ka na lang dito mamaya. Mag-mop ka. Magwalis tsaka mop, ha?
Oo.
Dog food na lang ang ibibigay niya sa ano. Magluluto pa dapat ako ng pangulam ng dogs. Pero sa ano na, mas madali kasing ibigay ang dog food. Tsaka kinakain din naman nila. <laughs> So yeah, grabe na pawis ko kasi nga naglinis ako. And then, ayun. Mga seven thirty siguro alis ako dito sa ano. Magta-tricycle na lang ako kasi diyan sa Buendia yung ano, sasakyan naming bus. Sila Papa, diretso na din doon. Doon na kami magkikita. So, yan. <laughs> Biyahe-biyahe. Ito pa guys, nakaka nakakainis. Kasi alam nyo ba, may bagyo ngayon. Kaka, ano lang, kakasend lang ni Mark sa G C namin na sa Naga, signal number one na. Alam nyo naman ng Bicol, Bicol region, lagi tinatamaan niya ng ano, nasa, anong tawag doon, nak? Parang nasa, ano siya lagi ng bagyuhing, ano, uh, mga lugar. Hmm? <laughs> So, may, may bagyo ngayon. Kaya, sabi nung ano, sabi nung pinsan ko, ay, si Mark din nata nagsabi, canceled na daw yung mga ganap tomorrow. Kasi fiesta bukas, ang dami sana mga parade, ang daming parade. May parade, may mga, tawag dito, mga street, mga contest, ganon, dance contest, may pageant. Kaso ayun nga, ayon sa Pag-asa, sa Naga, signal number one na. So, nakakaloka. Maulan ang Bicol trip natin, guys. Pero okay lang yan para sabi ko medyo malamig-lamig naman. At dito napakainit talaga. <laughs> Kaso baka naman wala tayong maano, magawa dun, kundi puro bahay lang. Sana. Sana meron naman. Tumigil agad or malusaw agad yung ano, yung low pressure area pa lang naman. Low pressure. <laughs> Matunaw yung low pressure area. <laughs> Kaloka. Ayan. Kaya, yeah, ayun lang. Tapos ito inuwi ko kasi natapon. Gamitin ko na lang. Yan. Tapos nag-grocery nga kami kahapon ni Chris. May ano?
Dadalhin ko ba yung timbangan ko ng pagkain? May nagtatanong pala sa timbangan. Ayan, may nagtatanong sa timbangan ko, guys. Ito siya. Di ko alam kung anong tawag dito. Basta search mo na lang sis sa nagtatanong sa Shopee or sa TikTok. Ayan. Parang food, ano, food weighing scale. Ganun lang. In grams lang. Ganyan. So, ayun lang. And then, fitness, my fitness pal, yung ano ko, yung, uh, or panoorin mo na lang yung vlog ko na ano, <laughs> paano ako mag-calorie deficit. Nandun yung ano, pinakita ko din yung uh, app na ginagamit ko. Nag-order na lang ako ng ano, Jollibee Chicken Joy. <laughs> Four pieces lang kasi hindi naman nila nauubos pag six pieces kinabukasan. Hindi na nila nakakain, sayang. Though pwede naman sa aso, pero ayun nga, yung mauubos lang ba? Ayan, four pieces lang tapos yung <laughs> pie. Kasi nag-ano naman ako dyan, nagsaing ako. Yan, and it's seven o'clock na. So pagdating ng food, aalis na rin ako kasi seven thirty daw dadating yun. So, yan guys. Nag-skincare na ako. Pang skincare na yan. Pero nagkilay lang ako para hindi ano, hindi ako mukhang, ano ba sinasabi ni Daddy? Hindi ako mukhang gagamba. <laughs> Ayan. Sana tumigil yung ulan sa Bicol, no? Kasi gusto ko pa naman magsimba sa ano, sa, sa Naga. Yan, sa Peña Francia. Kasi last napunta ko doon ata, nung high school pa ako. So, gusto kong ano, magsimba. Sana, ayun nga, tumigil ang ano, bagyo. So, yeah. See you later, guys. Pag andun na tayo sa ano, kasama ko na parents ko. Dito na yung Grab de la Chris. Andun pa siya. <laughs> Hinahabol si Groot. <laughs> Pinalabas niya na rin kasi diretso. Ayan. And ako rin igugora na. Sumama na ako sa kanya pababa. Ang daming pasahero. Grabe. Buti nakapagpabook si Papa ng maaga. Na si Mother. <laughs> Antay-antay. Ayan, mga tamad mag-drive. Ang ating magic, magic, magic drugs. <laughs> Charot. Ang sikreto para hindi malula. Bonamine. Kasi grabe, naamoy ko pa lang yung mga ano ng bus. Alam mo yung amoy ng <laughs> nahihilo na ako. Kaya buti nakabili si Mika. Ayan, inom kami ni Mama para ano, tulog lang buong biyahe. Finally, dumating din yung bus namin. O, diba? Hindi ko pa rin nakalimutan yung ano, ang ating kulambo.
Leo.
Wow, ready na si mamang matulog. Gano'n na yan eh. Uminom na ng Bonamine. <laughs> Hi, good morning. six thirty-five. Maulan nga dito sa Bicol.
Magkape na ko.
Hmm?
Sige pa.
Stop over. Pinag-almusal tayo ng driver.
Lalo pa, mga dalawang oras pa tayo.
Almusal muna tayo. Kape. Nagbaon pala si mama ng ano. Ano pala man ito, me?
Margarine lang.
Margarine. Cup noodles ako. Wala akong kain kahapon pa eh. <laughs> Kasi sabi ko baka masuka ako. Sarap naman yung tulog. Kaso bitin yung ano, leg rest. No?
Yung,
Yung sa leg rest no ano. Patungan ng paa. Bitin.
ah, oo nga.
Hindi na iangat ng maayos. Ang ganda na ito nasakyan namin guys. Kasi komportable. Lazy boy. Taw kung tawagin. Dito sa ano, D L T B. Ayan, two by one. two by one. Tapos, maganda kasi may mga charging port. Saan ba? Nandito sa amin sa gitna. Yung charging port. Ayan. May charger dito, may. Kung gusto mo. Ayan. Yes. Sa isahan, nasa side lang nila. And then, ito yung C R. Parang C R ng ano, ng eroplano. So, ayun, maulan pa rin. Hi! Malapit na kami, guys. One hour na lang. Yan, nasa Baao na kami eh. Yan, and last C R. <laughs> Wala, gusto ko lang i-vlog yung C R netong Lazy Boy na bus na nasakyan namin. So, yeah, mas maliit siya kaysa sa eroplano. Pero tingnan niyo naman, ang cute ng lavatory. Oh. Sakto lang. Pang isang tao lang talaga. May water.
Nasa likod na pala namin si Japong, kasunod ng bus. Sabi niya, nasa likod niyo ako, te. Sa likod ng bus niyo. Umikot kasi at lumagpas dito sa Central Terminal. Pero yeah, dito na kami. Iriga City Central Terminal. Si Papa, oh, lumipat na doon sa unahan. Excited. <laughs> Let's go! Yes! Thank you sa pagsundo. Yeah! Ayan, sinakyan namin. Si Papang.
Bago yung camera mo, tiya.
Mm. <laughs>
Vlog, vlog.
Vlog, vlog. Ha? Saan nagpunta yun?
Sumakto naman tong bagyo na to.
Oo nga eh. Pero okay na yan, hindi masyado mainit. Wag lang, ah. Ba't mainit talaga dito nung summer din?
Puro di.
Oo. Kaya nga eh.
Siya na nga ayaw na lumabas ng kwarto.
O, diba? Eh.
Buti na lang may aircon ka.
Kaya nga.
Eh. Bumibili na agad si Papa ng ano, ticket namin pabalik. Dito na rin kami sasakay ulit kasi komportable.
Huwag na iwan eh.
Ah? <laughs> Komportable yung bus. Tapos hindi masyadong matao, no?
Mm. Limitado talaga.
Limitado lang. Parang nasa ano lang ata nga eh. twenty lang, no? thirty katao lang.
Oo, mas kasi ano, mainit din.
Bakit?
Buksan mo nga.
Bakit? Pa? Uy!
one thousand one hundred twelve.
Ah?
one thousand one hundred twelve.
O, sige.
Ayan na, bayaran na natin para sa Martes.
Anong ano, anong seat number? Dapat unahan kinuha mo.
Una niya.
Ah, sino unahan na unahan?
Um,
O, sige. Tara, me. Ulan! Ayan. <laughs> Ulan ang ating piyesta.
Para dito San Rafael.
Siguro. Yan, tatay ni Mark. Isang kalangke. Alam niyo ba, naliligo ako dati dito. Tapos may palo lagi. May palo pagkatapos kay mama. <laughs> Hello! Uy, ang laki na ng ano namin, no? Disney Princess, oh! Ay, sus!
Mag-pray ko niya, kapirang pati.
Paano mag-pray? Paano mag-pray?
Paano mag-pray?
Paano man pre, baby ko?
Paano mag-pray?
Hindi siya narinig
<laughs>
Akala picture.
say.
A picture!
At siya na na picture siya.
<laughs> Ayan, ang wish ni Lolo.
Gisilulo lang, gisilulo love love din.
Hindi ko nga pinapansin nung nakaraan eh.
<laughs> Laganda, ah. Mahaba na ulit buhok mo, ah. Ah. It's just, ah.
Di para pakit.
Papakit ka yan. Say hello. Hi, vlog. Hi. <laughs> Hi. Ang cute mo.
Hi. Hello.
Hello. Hello. Wala, ganda naman ni Gianna namin, oh.
Tataas kaya yun.
Yung tsinelas
Taas naman
Ano na lang ang
ko.
niya, boy.
sa mo?
Hi! Uy! Halika rito. Cute na kulay mo, ah. Ayan, dog ni Gigi.
Ay!
Ay, sus! Ay, sus!
Ay! No.
Ay, sus! Kala mo naman talaga kaya niya, eh.
Wait lang.
Kala niya, oh. Coco! Nakakababa to, hindi?
Hindi, hindi, hindi ka marunong.
Ah, parang si Natsu. Coco! Ayan, pinaluwagan pala ni Japong yung ano, yung taas. Nakakatawa. Naging ano na, naging bahay ulit. Mm, ha? Coco! Ha? Na-miss ko to eh. Pretty eyes. <laughs> Hi! Hello, guys. Sabi mo.
Say hi, guys.
Hi, guys. How old are you? How old are you na?
Gur, may sigsiguan.
Ilan? Four! Wow! Mag-school ka na? Mag-school na si Gianna namin? Ha? Bango mo pa rin. Mm, ay, sus! <laughs> Ay, sus naman. Ang haba na ng hair mo, ah. Oh? Ay. Hi, guys! What are you eating? What are you eating? <laughs> Ay, naalala nyo to, guys. Baby pa to nun eh. Ay, uh, kakapanganak pa lang nito nung mag, ano, yung COVID. Yan. So, malaki na, oh. <laughs> Hi! Ganda, ah. <laughs> Kiss mo si tita. Kiss mo si tita. Mwah! One more, one more, one more. Mwah! Thank you! <laughs> Where's Coco? Where's, Where's Coco? Upstairs? Huh? Upstairs? Yes. Ayan. Marunong pa magtagalog to, Rika?
Nakakaintindi siya, kaso di marunong magsalita.
Hmm, nakaintindi ng Tagalog. <laughs> Ayan tayo, kakapanood nyo ng ano, eh, Peppa Pig eh. <laughs> Wow! Thank you, Lola!
Hoy, ikaw, Coco, maasusena ka, ah. Kanina ka pa. <laughs>
Napansin ko yun eh.
Bagong mukha kasi. Ayun, oh. Sobrang nag-transform yung bahay, guys. Kahit maliit lang. Pero tignan nyo.
Blue?
Sakto lang sa kanilang mag-anak. Ang ganda. Vegetable!
Nandyan gayud si Anthony? Ah? Nandyan gayud.
Hindi ah.
I-work ba kayo sa Naga? Kay Pili gayud?
Ito ang tilapia dito sa amin sa Buhi. Oh, tag-isa kami ni Mapi. Dalawang piraso lang to.
<laughs> Grabe.
Apat yan eh, kahit magtagdalawa pa kayo.
<laughs> Laki.
Eh, si mami mo, ayaw niyan. Pakurot-kurot lang yan. Tapos ito, yung lubi-lubi.
Yung...
Tawag sa Ilocano, uh, repulyong layas. Yan ang luto niyan. Lalag lalagyan ko siya ng sibuyas, bawang, luya, gata.
Tas gata.
Yan.
Wow!
Ang bawang, kunting paminta.
Sarap. Laki, no? Mm. Mm.
Yummy, yummy yan!
Yum, yum.
Yung ito ng napaganda na sa
Tignan nyo guys, oh. Yung sa ano, yung para sa um, kaluluwa. Kinain na ng nanay ko. <laughs>
Gutom na!
Nagpadasal pala sila, Japong. Ito, pa paborito to ni Lolo eh. Ayan, oh.
Yan mga daming lugi.
Oh.
Niyanak si Jan Jan.
At ayun na nga guys, nilagyan na ng mga rekado. Tsaka yung gata. Takpan, pakuluan. Oh my goodness. Tapos sili. Sarap. Ang laki ng isda. Tatakam ako. Tara boy, anong piyesta natin? Ha?
Ura na pista.
<laughs> Bolan nga eh. Ano lutuin nyo?
Automatic kaldereta.
Wow! Kalderetang pork? Sige. Yan. Tapos ito yung kila Mark. Ayan. Mamaya, ano yun natin. Tawid tayo sa kabila.
Ito na po yung aming ulam. Yung sinasabi sa Bicol, lubi-lubi.
Oh.
With tilapia. Ang menu na to, uh, sinanglay.
Sinanglay.
Yes.
Bang.
Sarap.
Sarap po. Let's go. Kain na.
Kakain na kami dahil di kami naghapunan. Puro kape lang.
<laughs> Kain na na. Bango guys, I swear.
Tanggalin niyo itong mal- Sarap sumakay sa maluwag, you know?
Hmm. Tapos yung mga sili dito guys, oh.
Oo naman.
Tignan nyo.
Sikan.
Ang liliit lang pero ang sarap. Isa lang ang ano, ang anghang. Kaya nga ako.
Nangangagata din.
Pamatay ang sili dito. Rimo-rimo. Alam nyo ba, sa ganitong ano, panahon, may bagyo, sili ang unang-unang tinutukod dito sa Bicol.
Papayo.
<laughs>
<laughs> Hindi yung bahay.
Hindi yung bahay.
Yung sili.
<laughs> Sili muna. Hindi, parang inaano lang yun sa mga taga Bicol. Di baling
Matumba yung bahay.
matumba yung bahay, wag lang yung sili. Diba? Kailan next laro nila, Japong?
Wala pang schedule, te. Pinag-stop baga kaya muna ta. Kukuha. Passion.
Kala ko nga may ano eh. Yung, ano yun?
Sarap oh. Taba ng ano.
Kahit daw tabi mismo ini.
Ano ba yun?
May coronation ngayon.
Yan, ugay.
Tapos na ata.
Tapos na pa. Yung Miss Buhi. <clears throat> Tapos na.
Say nang na.
Taga-Iriga. Pero yung duwang taga-Buhi nakaalag man sa title.
Ah.
Pero yung nag-Miss Buhi talaga taga-Iriga.
Bakit taga-Iriga? Akala ko Miss Buhi. <laughs>
Kaya
Kaya nga, dapat taga-Buhi lang, mga barangay-barangay muna ng Buhi.
Hindi mo na ba?
Hindi ah. Parang kuman kaya yaon na.
nagpapa-entry din kasi pa sa, siguro kung ano.
Ako taga-Balatan. Ako taga-Polangui.
Ay, ano eh.
Ay sa kam sa kamsur. Na!
Ah.
Ay, nagwiwi ka na. Wait lang ah.
Miss Buhi lang yung title.
Mm.
Oo. Sakto lang na hindi ako kumain kagabi. Kasi alam ko masisira yung ano ko dito eh. Hindi ko, tapos hindi ko dinala yung timbangan. <laughs> Yung timbang eh.
Timbang, timbang ka.
Kaya nga eh.
Binulag mo man yung ay.
Hmm. Tapos magsaging pa oh.
Kaya nga.
Latundan oh.
Nalaglag ka ha? Ano yan? Ano yan? Wag ka na bumaba. Ako na lang mag-ano sa'yo. Wait lang.
Sarap. Ano si Japong?
Ay, hindi.
Ano? Ano pa boy?
Nagluluto sila sa labas ng ano.
Caldereta.
Kalder. Um, may mga bisita ka, boy?
Wala, te.
Ano ba? Ba naman niluto?
Halika na.
Atin-atin lang.
Halika na.
Dito lang.
Hmm, matawan doon.
Pero kukuha na lang dito mga
Yeah.
Sarap. Kaya na.
Kalmay.
Hindi, araw naman. Pagkabi hindi.
Pinabanak si Gian.
Pero kumain tayo bago umalis ano, may.
Oo.
Nasa terminal pa lang tayo, tuno na yung kinain ko.
Uy, sarap. Maaga naman kayo tayong kumain.
Baka na ako.
Gulat si Nini, saan ako kumamba ka papa? Ang bilis naman yatang naluto mo yung karne.
Ah, walang internet dito sa
Ano luto mo?
Ano?
baba.
Ah, uh, Pares ni Diwata.
Pares.
Mm.
Binawasan ko yung lutuin niyang ano. Ano yun?
<clears throat> Dumating yung bunsong kapatid ni Mama.
Busy man kailan ko, kinalet
Si Uncle Otoy.
Hindi na lang ako makatitig.
Yan ang may ano, pinakamatangos na ilong sa kanilang tatlo. Ay, hindi! Yung orange?
Bagay kasi ng alin ang susunod na ito.
Orange daw. Orange daw, sabi ni ano, Disney Princess Gianna. Yan, maulan pa rin, oh. Hindi tayo makapasyal, guys. Signal number two. Very wrong timing. Hi, guys! No! Ay, ay, Daddy! Daddy, look, oh, si Gianna, oh. Oh, say hi na lang. Hi. Hi. Wala na, piringgawan mo na. Anak ng tinapa. Mabagsak, baby ko. Yari, hindi, hindi pa bayad yan ni tita. Yari tayo dyan. Hindi pa bayad yan ni tita. May utang pa dyan si tita. <laughs> Oh, chocolate na lang. Lola, pengin chocolate. Lola, dali.
Dito, baby, dali, may biscuit.
Dali, dali, dali. Oh, biscuit na lang kay Lola. No, na. No!
Bagrat na.
Oh, bagrat na. Baka kasi ibagsak, guys, eh. Alam niyo naman na very ano yung camera. No! Wala, wala nang pambili si tita. Ayun, oh, si Lola. Oh, look, oh, Lola, oh. Let's go swimming. Okay? Let's go swimming.
Oh, dali, oh.
Let's go. Di ba? Basta swimming. Ay, wow! May biscuit si Lola. Look! Ay, wow, chocolate. Dali, oh, look, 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 look.
So long.
Ah, so long! So long! Oh, let's go swimming. Let's go swimming na lang. Let's go swimming. Let's go swimming. May session na dito. Oh ba? May long neck na agad ah.
Uno,
Ay.
Yaga.
Ninong ko yun. Police. Bless lang tayo.
Daga si Tisyo lagi deliver si ginabi salamat.
<laughs> Ayaw magpa-bless.
Ay yo. Magurang pagtanya na iba ni.
<laughs> Okay.
Puti na rin. Mag-ahit kayo pa din.
Uncle.
Ako puti na pa rin.
Maniningil sana ako guys sa ninong ko. thirty years. Kaya thirty years lang sisingilin ko. <laughs> Charot. <laughs> Yun lang naman ninong ko, di ba? Isa lang.
Ah.
Yun. Tsaka isang ninong, tsaka isang ninang lang.
Si Ninang mo Impay.
Ay, hindi. Dalawa.
Dalawa si Ninang mo, Gina.
Oo. Si, yung ano.
Hindi, be. Yung sa the policeman.
Dalawa ba ninong kong pulis?
Nya mo ta partner na imposible man
Si,
Sino pang
darwa ni na.
kuan, yung mga, yung nagraan na tayo.
isa niya? Ah, patay na. Ay, di ko na masisingil. Patay na daw pala, guys. <laughs> Naningil. Tsaka si Ninang Impay and Ninang Gina. Magkapatid naman. Yan. Yan.
Yan, si Budayday. Ginagawa ng piano.
Hyper. Ginawa na. Oh no! It's broken! Lagot. Oh, sino yan? Si Kuya Chris yun ah. Oh.
Asan si Kuya Chris? Asan si Kuya Chris, Bibi?
Grabe na hyper. Nakita ba naman yung bag ni Mama na puro chocolate, oh?
Naubo.
Kaloka.
Na-hyper si G G I.
La. Laka, ang taas pa ng energy, oh.
Ayan. Mm.
Oh.
Ayan, chocolate. Mm.
Dito kayo matutulog kasi ayaw namin mag-aircon. Gusto namin ma-feel ang lamig ng ano, Bicol. Ang sarap nung ano, ng tubig.
Mm.
Naligo ako. Di ako, may heater kasi sila Rica. Ang sarap, grabe. Yun ang na-miss ko, yung tubig na ano.
Lamig.
Parang may yelo.
Yung talaga, ano, yung new- natural.
Oo. Kasi sa ano, sa Doña Adela, para kang magkakape sa ano, lumalabas sa gripo. <laughs> Dito ang sarap ang lamig. Ayan.
Natural.
Ikaw? Hindi ka ba pagod?
Trabaho, Gigi.
Ayan, tapos pumunta dito yung ano, auntie ko kanina. Nagkwentuhan sila ni Mother Dear. Mga chika-chika.
Maritisan, maritisan.
<laughs> Nagmarites sila kanina.
Chika minute.
<laughs> Dahil pala mga ano dito, mga bari, hindi, mga, oo, grabe.
Uh, news. <laughs> Latest.
Mga latest, naluloka ako.